Tatlo piraso. Tulo ka buok, singkwenta lang din.
Kuya, forty isa.
Tulo ka buok.
Tulo ka
Oh, kamao si ate.
Tulo ka buok, oh, di ba?
Kamao si ate Bisaya. Oh, panalo.
Siyempre, kita pa doon, singkwenta pesos. O, di ba, napagbenta na ako?
Hindi na.
Panglinis ng ano yan. Ba't mo binukod, di ba?
singkwenta.
Mamaya, bulsa mo yan, ha?
Oo. twenty-five lang isa.
Oh.
Bante, singkwenta.
Wow, saan ka pa?
Palitan mo ng brief mo. Electric na yan. Wala nang galter yan.
<laughs>
<laughs> Barato lagi.
Singkwenta. Oh, singkwenta lang, no?
Barato. Mo, singkwenta pesos lang.
Hindi, hanapan lang ng ano yan. Hanapan lang ng
Charger.
Oh.
charger yan, eh.
Yung pabayan, nandito tayo pang ano, lamok ha, singkwenta pesos lang, saan ka pa?
Oh, oo.
Dito, singkwenta pesos lang. Charger lang problema, no?
Oh, asan ba yung ano niyan?
Yan.
Ayun yung hawak ni...
Tony Vlog?
Uy, nabili na, oh.
Oh.
Ay, mga speaker tayo.
Pag nakinig ka sa probinsya.
Magkano yung speaker, boss?
Mura lang.
Mura lang, barato lang.
Radyo la, radyo.
Radyo lagi. Oh, magkano man ang speaker niya, dong? Ah, may mga...
Ito one hundred. Ito one hundred.
Ayun. Oh, ayan, oh.
Pakyawin mo yan, te. Gusto mo isang kahon.
Uy, one hundred lang, guys, oh.
Saan isang kahon?
Oh, tingnan mo mga radyo rito, guys, sa Bisaya.
Oo.
Oh. Magkano yan, boss? Mga ganyan. Speaker, ah, radyo.
sixty lang, sixty.
eighty radyo.
sixty sa lang.
At saka mga flashlight, magkano?
Dapat lahat malaki.
Flashlight malaki, dako ba? Dakong flashlight, pila man na?
Tandaan.
Isang daan lang.
Dan.
Chargeable pa. Isang ka pa. So, ipapakita natin mga guys yung mga flashlight natin, no?
Saan
Ano ba yan?
Eh, singkwenta piso po dito, madam.
Dampot ka, dampot para makita.
Ano yan?
Ito ba nga, may mili lang kayo po kung ano po mga kailangan po ninyo.
Wala pa rin hundred.
Pagkilalin.
O yan, mga pangkamot tayo. Mayroon mga ano tayo, mga panandok dito po. So, magkano lang po lahat?
Hindi pang kamutan, panandok yan.
Ako piso.
O, sampung piso, madam.
Ayun, sampung piso.
Napakamura lang po yung mga...
May, may ganyan na ako. Hindi na ka.
Yan, mayroon tayong ano dito mga ganun, madam. Eh, sorry. Mayroon tayong mga ano. Ano ba itong mga ano?
twenty.
singkwenta. O, dito.
Ano ba yan?
Ah, iba't iba po mga uri po ito, madam. Yung mga ano, hindi ko alam sa mga pangkusina, mga gamit sa kusina.
Ayun, oh, speaker hawak ni
Yung singkwenta, twenty, twenty, sampung piso lang daw.
Eh, hindi nga natin alam kung ano yan.
Dito, mayroon po, madam. Mayroon tayong mga radyo.
Anong magkano yan?
Radyo, hindi naman sira.
Mura lang yan.
Mura lang, eighty.
Baka hindi tumatak yan.
Boss Arnel,
Walang pantest eh.
Oh. Ah, walang pantesting.
magkano yung speaker mo?
Man din. Okay, fifty nyo.
Oh.
Ha? Yan ka nga mo ka nga muna. Isang karton yan, kuya, oh. Tatlo. twenty.
Tatlo singkwenta. Tatlo singkwenta yung baso, ha. O yun, mayroon tayo ng ganyan. Magkano naman yan, boss?
Pero kumano yan, fifty isa rito, be.
singkwenta rin din daw.
Ito, sa baso, kuya.
Magkano? Magkano daw?
twenty-five isa.
Huwag naman.
Wala namang
So mga mga guys, mayroon <laughs> So mayroon naman tayo ng mga ano dito. singkwenta, singkwenta ba?
Magkano?
singkwenta pesos lang.
fifty ko.
Brand new to, ha.
Oo.
So charger lang siguro may kulang nito.
Kaya yung binigay mo sa atin, kuya.
Oo.
singkwenta pesos lang.
Kung ikaw nainitan, ay may charger siya sa loob.
Ayaw mo na ito, be?
Mayroon.
Meron.
fifty pesos, fifty pesos.
Okay, ito fifty lang.
Oh, nasa lamesa ka.
Pag ikaw nainitan, dito na.
Oo.
Oo, fifty lang. Okay, no? Baka mura mga idol.
Ayusin mo pag-promote ha.
Yan, mga fifty pesos. Barato lagi. Mga ingat, fifty pesos siya, may charger pa siya.
fifty. <laughs> fifty pesos kay kuan la. Magkano?
Tatlo piraso. Tulo ka buok, fifty lang din.
Hmm.
Tulo, tulo,
Tulo ka buo.
Tulo ka buok.
tulo ka
Oh, kamao si ate.
Tulo ka buok, o, di ba?
Kamao si ate Bisaya oh, tulo.
Siyempre, kamukha mo lang.
Bisaya.
Oh, tatlo, tatlo piraso.
Ah, asa man de?
Tulo ka buok, fifty lang din.
Hmm.
Tulo, tulo,
Tulo ka buok.
Oh, kamao si ate.
tulo ka buok.
Tulo ka buok, o, di ba?
Kamao si ate Bisaya oh, tulo.
Siyempre, kamukha mo lang.
Bisaya.
Oh, tatlo, tatlo.
Ah, asa man de?
Tulo ka buok, fifty.
Ay!
Kababayan.
Kababayan, saan sa Bohol ate?
Agna.
Ay, grabe si ate taga-Agna.
Agna Bohol.
Kutsawa, oy.
Oh.
Pesos.
Kodyawa daw.
<laughs> Ako te taga
Huwag na tayo,
<laughs>
Mabini ko te, taga
walang takip yan. Ito lang tayo, may
Mao
Mabini.
takip.
taga-ubay.
Hmm, Ubay.
Tatlong
Mabini.
Hmm.
piraso, fifty pesos.
Mga kamag-anak po na ako sa Ubay po.
Oh, shout out kay ate.
Mao.
Barato lagi din eh. Barato.
Mao jud.
Barato, Jesus, Ginoo.
Ito po. Ito po, mayroon pa tayo.
Asa man karon mo uli?
Ba't lang iba dyan din?
Ate.
Mayroon naman tayo rito, fifty.
Santa Misa, layo-layo po, Santa Misa.
Pag ikaw nainita, fifty pesos. Oh, maroon negosyo rin pala si nanay.
Pa apat.
Apat.
Di aday akong kuan de, akong kababayan,
Oh, sige. Bigyan mo ng apat, oh.
Sino?
Ito.
taga Ubay.
Apat singkwenta.
Sige.
Para mabenta na lang natin.
Oh.
Oh, yan. Ito, parang bibili ako, ah.
Magkano Tony Vlog yung apat?
Kwenta na lang.
Apat, fifty nga.
fifty.
Oh.
Ah, bibili si nanay.
Magkano? Logi ka pa ba doon, guys?
Panalo nanay, panalo.
Logi ka pa doon, fifty pesos. O, di ba napagbenta na ako?
Oh, hindi na.
Panglinis ng ano yan.
Tenga.
Oh, yung mga apo.
Siyempre, bagong ligo ka.
Oh.
Siyempre, hindi natin maiwasan bagong ligo.
Mura na po.
Siyempre, maglilinis na tayo.
Panalo apat.
Dito, fifty pesos lang.
Oo.
Bagsak presyo.
Ano naman yan?
Ay, linis gaya ni ng tainga rin.
Ganun pa rin. Oh, tenga din.
Tainga rin, linis din. So, may customer tayo.
Iba lang yung kulay.
Ah, ibang kulay.
Paglabas nung tuli-tuli, kulay orange.
Gusto mo palitan natin kulay iba?
<laughs> Oh my God.
Akong bahala rito. Hindi, hindi lang sila.
Pala.
<laughs> Akong bahala, bulsa ko na to.
<laughs>
O, yan. So, mayroon pa tayo rito, oh. Mayroon pa tayo rito, madam. fifty lang din. Kapag kayo nainita, tag-init na ngayon, no?
Yun.
fifty pesos lang. O, di ba? Barato lang, barato. Hindi mura, barato. Barato lagi.
Ayuha ba na mo pagbisaya ha?
<laughs> Barato lagi.
<laughs>
<laughs> Tawa si ate, barato.
Kuya, baka kahit ko mo kuya.
O, fifty isa, barato, tagod eh.
Maramihan tayo.
So, naghanap naman kayo ng ano, ano naman ang trabaho nito, boss?
Barato gragid na siya.
Anong trabaho naman nito?
Ana, kuan man na, suga man na siya.
Oh, suga.
Suga, sa Bisaya, lampara lagi.
Oh.
Kailangan pa.
<laughs>
Lampara ba to?
Petromax.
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 Sabi ko, yan o.
La.
Ano to? Ilo ba talaga to?
Unahan.
fifty.
Kwenta lang.
Barato, barato, fifty lang, lampara, Bisaya.
Gumagana, gumagana, Tony Vlog. Pihitin mo nga.
Ha?
Barato.
Pihitin mo, gumagana.
Sa Pino.
Ayun o, dito.
Rechargeable siya, pre.
Oh, ito, yun o. Pihitin mo kung umiilaw.
Ito?
Hindi, ayun o, sa gilid o, ito.
Ah, nindot na siya kay chargeable.
Ay, ilaw pala panggabi.
Ha?
Pag kayo mag-asawa sa kwarto, pwede ka magpatay. Ilaw nang gagamitin mo. Lampara. fifty piso na lang guys. Kaya na.
Ano naman yan?
Brief.
Saka,
twenty-five days siya. Barato lang.
twenty-five isa.
Bandilan.
Oh, magkano isa isang bundle?
Boss, magkano ang bundle?
fifty.
fifty isang bundle.
Bili ka na, pre. Loose fit ng brief mo.
<laughs>
<laughs> Anong loose fit ng brief mo? Ito, barato lang. Pagbili kayo isang piraso, fifty.
Ay, wag mo minukot, di ba? Mamaya, bulsa mo yan, ha?
Oo. twenty-five lang isa.
Oh, oh, fifty lang, no?
Barato lagi, barato. Oy, barato lang. Barato.
Hmm, talang, no?
Oh.
Brief.
O, ano pa?
Oh, ilan naman yan, ilan?
Sino mga lost thread yung brief dyan?
fifty lang.
Oh, sweet. Dami ito, guys.
Hmm.
Baka nagkamali tayo endorse.
Hindi, fifty lang yan.
Baka nagkamali naman yung endorse mo. <laughs>
Pwede na yan, fifty.
Boss! Boss, magkano ito, boss? Bundle? Ay, two fifty. Mali sabi ko nga sa'yo, boy. <laughs> twenty-five daw isa. Sorry naman. Nagkamali endorse, ah. <laughs> Walang bayad, palpak pa.
two fifty, ah, two fifty.
<laughs> two fifty.
Oh, two fifty.
two fifty. Barato, di pala barato.
Tingnan kita pa nimo klaruhan ng imong pag kuwan diya.
Isang piraso. Bulsa ko na to, guys. Bulsa ko na brief ko. Lost thread eh.
<laughs> Oh, yo.
Ano na guys, ha?
Uh, shout out kay ate.
Okay, yan, yan. Salamat. Shout out po.
Shout out.
Makulit talaga ang tatlo, ano? Okay. Oh, shout out eh, from ano, Bohol.
Paul.
Shout out ng Bohol natin, from Bohol.
Yes, from Jagna.
Shout out.
Pa tanawa sa kuan sa Kabarbers Elmo Vlog, tapos Khobuntin.
Kabarber.
Yan. Sa Bohol.
Ah, Tony Vlog.
Sa Bohol.
Jagna.
Agna,
Jagna, Bohol.
Kalamay.
kababayan.
Ayan, kababayan natin, Bohol.
Una eh, naghimod kalamay.
Ah. Oh, lagi.
Oo.
Oy, mga ano, produkto
Dagat kalamay ito, no?
Napay ta
no. Shout out po kay ate po.
Hanapin namin. Pangitaon na.
Kabarbers Elmo Vlog.
Oh, ayan, shout out po.
Khobuntin Vlog, tapos Tony Vlog.
Tony Vlog.
Ako, mamaya hindi hindi ako makalimutan.
Ayun, may sticker. <laughs>
Oh.
Tony Vlog.
Ayan.
Yun, wala kayong ano.
Wala kay sticker. <laughs> Wala.
Wala na eh.
Dito na lang sulat, oh.
Sa akin ito, nakadikit na lang, ubos na lang.
Oh, diyan, sulit mo raw. Wala lang man.
Akong ballpen.
Sulat na lang.
Hindi, kahit eh, ano mo yung Kabarbers, lalabas na po.
Yeah.
Oh, lalabas ka ba?
Kabangulo pa kong bana.
Oh, ayun, mga
Ano naman to?
Kabarbers Elmo Vlog.
ah. Ah, shout out po. Good morning. Salamat po mga subscriber natin, no? Salamat.
Ba na po?
Taga diya. Siya may taga Manila. Siya may taga, siya may taga, ano, Bacood.
Ah, taga Manila siya.
Siya, Bacood, Santa Mesa.
Hmm.
Sa mesa.
Hmm, Santa Mesa, taga Maynila siya, no? Okay. Ayan, so tuloy-tuloy tayo mga sa mga about ng mga latag dito, no? Sa mga about na apo. Yan, di ba? Amping. Oh, shout out sa mga Bisaya, no? Shout out sa mga province, no? Shout out, shout out. Good morning. So, ang dami natin mga nakalatag dito mga sa mga latagan ng about ng mga ano dito, no? Yan.
Mga guys, oh, mayroon tayong mga helmet. So about ng mga helmet natin, oh, yan, mga accessory dito. Mayroon siya. May mga mga vintage na mga ano, gamit yan, oh. Good morning po. Yan, yan.
Sorry, we're close.
So mga power bank. Uy, mga power bank natin, oh, guys.
O, di, ganyan yung kay Elmo.
Isabit.
Magkano to? Oh, seventy lang sa mga about mga charger natin, oh.
Dito sa barber shop na.
seventy. Hindi natin kung ano, weather-weather lang yan dito sa mga latag. So mayroon naman tayo rito mga ano to. Yan.
Bossing, ito magkano?
Helmet tayo rito. Boss, helmet boss, magkano? Pag nag-ride tayo, mayroon ka na. Ito safe to.
Ano, magkano yan?
fifty.
fifty lang, oh.
Barato lagi.
Wala yung ano.
fifty pesos lang, oh.
Kaso lang hanapan mo.
Ng visor.
Yung salamin, salamin natin.
Eh, meron lang po siyang visor eh. Ah, meron palang visor.
Ay, meron pa siya, oh.
Yan mo, pet mo.
May bayad pa.
Tingnan.
Yun, oh.
Kung meron Bluetooth na speaker.
Ah.
Yan.
Mayroon pala.
Bluetooth.
Kuya, kuya, may
Yun, oh.
Ay, sorry po, sorry.
fifty pesos lang, guys. Napakamura. Saan ka pa? Kung wala kang helmet, bumili ka na rito.
Nakita nga ako. fifty pesos sa barber shop.
Yan. Okay. Saan ba ako? Saan ako naligaw? Ah, dito pa. Mayroon pa tayo dito pa, guys. Yung, ito. Mayroon tayo rito. Magkano to, boss?
C C T V.
Ang bintahan to, boss? Makamura lang siya, mga guys.
Kwenta lang.
fifty pesos.
Ganun din yan.
Oh, ito naman, guys. So, magkano naman to?
Ganun din yan.
Ito, boss. Magkano naman to, boss? fifty rin?
Kwenta din, oh. Grabe.
Puta.
Mumura.
Ayan. Mapamura talaga si Tony Vlog dito sa mga presyuhan talaga sa latagan talaga.
Napakamura talaga mga idol ng C C T V rito, no?
Mura talaga. Kung bakit mo, C C T V to, diba? fifty pesos lang.
Kwenta, oh.
Ngayon, ito lang. So, bibili mo na lang ng, ang tawag doon?
Ng ano, D V R.
D B R.
Oh, D V R.
Yan. J B R daw. Yan.
Yung mga D V R.
O, fifty pesos lang.
Idol, good morning.
Oo.
fifty.
Ah, di, i-display mo lang eh, no?
Oo, yan, no?
Panakot mo na lang.
Oo, pana, puta, nakakuha ng idea ko sa'yo.
Panakot mo na lang. Oo, tama, tama, sir.
Shout out sa'yo.
Sir.
Okay, so mayroon naman tayo dito sa... Sir, boss? Magkano? five hundred, no? Electric pa mga siyong. five hundred lang, oh. Yan. So, ba't mga dito, mga five hundred pesos lang ito mga, mga electric pa natin. Yan.
Oo.
five hundred, no? So, mayroon tayong mga ano pa doon, pa mga sa kanya.
Kanino to?
five hundred.
five hundred.
Yan.
Oh guys, so ano B C na electric pa, napakalaki oh.
Okay, marami siya mga sandals dito, mga sapatos, mayroon siya rito.
Stand pat, five hundred.
Yan, may mga about na five hundred.
five hundred.
five hundred.
Okay, mayroon tayo ng mga stand doon, no? Mga vlogging dyan, mayroon tayong mga accessory pa dyan, mga dyan, no?
Gulong.
So, dito naman kay ano, kay Boss Hapon, mga about na latag ni Boss Hapon po, ito po mga accessory po ni Boss Hapon dito.
Gulong ko kasi wala na sa
Ah, iba't ibang mga items po kay Boss Hapon. Shout out.
Shout out mga
Yan.
Shout out kay
Alala ka ng boss.
Boss Hapon, magkano to?
Yan. Ah, meron ka ng ano, sabitan ng ano, kutsara tinidor. At meron ka pa ng one hundred na lang, boss.
Oh, magkano? Magkano yan? Magkano? one hundred daw mga siya mga ano.
May tawad pa yun.
Ayan. So mayroon tayong mga katulad nito.
Wala na, dami nabili, boss eh. Wala, maganda kanina.
Ha?
Dami nabili na.
Oh, dami daw.
Magandang bag. Ang dami nabili.
Yun. Ito boss, maganda to ah.
Oo, maganda talaga pagkatagalan.
Lagyan ng sigaret, ano ah.
Alin?
Red Horse.
Oo, isang shot na, lasing ka na.
<laughs>
Laki ng baso, oh.
thirty pesos lang yan.
Oh, thirty pesos lang oh. May papagkapehan pa tayo.
Kung gusto.
Boss, ito boss, magkano to?
Ah, fifty lang yan.
fifty lang daw mga ito. Oh, yan, fifty pesos lang.
Anong mo, wall clock?
Wall clock, magkano wall clock, boss? Yun, mayroon tayong mga mga ano to.
Alin ba? Ay, iwan natin bag yan. Di maabot sa'yo. Hindi ako kasama. <laughs> Si ate, oh.
So mayroon mga tayo bike dito mga guys. So, katulad ng bike nito, one thousand five hundred, one thousand four hundred lang po mga guys. Doon sa pwesto ni Hapon, sa mga kamera, mayroon din din sa mga about sa mga latag rito mga guys yan.
Ay, oo, haba ng buhok. Sa talampakan. Ha? Pwede. Ano? Tingnan natin.
Yan, mga latag ni... Ano yan, boss?
Bago pa yung mag- may manual, oh.
Itong mga ano, sa itong mga sapatos.
Catalog pa, oh. Binuksan isang araw, di na pala bibili.
Ano ba yun? Kamuti.
Yung pang ano ng blood sugar.
Blood sugar. Ha? Ah, blood sugar.
Blood sugar. Ang dami na nabili po si.
Oh.
Mga relos ko, antik. Hindi mo na abutan.
So magkano yan, boss?
Eh, tali kasi.
two fifty.
two fifty, blood sugar.
two hundred fifty blood sugar.
Pwede mo siyang i-charge sa cellphone, no? Oh, sino?
Oh, okay, may charger din siya. Oo.
Oh, buo talaga testing sa bahay. Dapat pa yung kami, tusok ako eh, dugo agad eh. <laughs>
Yun, so may mga sandals din sila mga rito, mga siya.
Kay Mamboy, kay Mamboy yan.
Yan.
Kay Mamboy, di akin yan.
So, pag naghanap naman kayo sa mga about ng mga ano, mga queens, mga queens no, mga lo.
Pag naghanap pa yung mga gwapo. Ito lang, hanapin yun, tsaka si Boss Elmo, tsaka si, ano.
Oh. Oh. Ayan.
<laughs> Ay, shout out sa mga kaibigan natin dyan.
Pre, pre, kunin mo pre. Pre. So dito sa
Shout out sa mga kaibigan natin yan.
Marami ka ng utang kay Khobuntin Vlog.
naglalatag kay Ha? Eh, mas sa kamera na.
Marami ka ng utang.
Binabayaran ko nga siya eh.
Hindi, hindi mo binab- binabayaran mo naman.
Hindi naman tinatanggap.
<laughs>
Galing talaga ni Tony Vlog to.
Pautang ko na eh. Tanggapin mo na yung vlog to.
Oo.
Ah, promote mo, promote mo, kaibigan mo.
Kasi, siyempre, ganun talaga, maparayag ko na.
Oh.
Oo.
Bibigyan ko siya kamerang, kameraman siya eh.
Oo.
Hindi naman tinatanggap, binibigyan ko siya monthly. Ayaw tanggapin.
Oo.
Kasi may pera siya eh.
Ah, ganun pala.
<laughs>
O, shout out po din sa mga latag ni Boss Hapon. So, naghanap ko yung mga iba't
Oo.
Nakakabingi.
ibang mga uri ng mga latag dito sa Buraotan.
Oo.
Dito na.
Dito na kay Boss Hapon.
O, dito na kay Boss Hapon. Dami papakita.
Ayan sa mga kaibigan natin, mga vlogger dyan, mga gwapo.
Oh. Ayan yung mga ano niya guys, oh.
Kung
Boss Tony
Ayan, mga lat.
naghanap na, kung naghanap kayo walang tagay sa bahay.
lang.
Oo.
Ayan.
Mas maganda malinaw rito, Red Horse ilalagay nyo.
Ay, sigurado, malasing ka agad dyan.
Pwede yung gawin tabo pa.
Dalawang baso lang.
Tabo.
Magkano ito ba?
Trenta lang para sa'yo, Boss Tony.
O, thirty pesos.
Laki niya, no?
O, kahit twenty, pwede na.
Oh, ayan ha.
Oo, pwede na. Basta di ka bibili, Boss Tony.
Oh,
Yan, di ba? Yan, sa mga ano, shout out po sa kay Boss Apo, no?
Hmm.
Yan, shout out po. Ayan. Yan. Sige po, madam, pili-pili po sa mga about ng mga coins natin, mga antiko.
Eh, isa yan. Ito yung sa akin, oh.
O, yan, kay Boss Itos. Tapos, mayroon din kay Boss Hapon dito, mga antik.
May, may coin din ako. Oh, may coin din ako. Siya, yung foreign, foreign, yung mga foreign.
Yan. O, foreign.
Foreign sa akin, foreign money.
Anong dollar yan?
Bebe, halo na, may Korea, Chinese, Hapon, mga ganon.
Halo-halo rin. Ah, Hapon, abot, abot. No. Yan, kay dito mga latag ni Boss Hapon, no?
Halo-halo yan.
Halo-halo. Halo-halo. Magkano bintahan no, package?
Package yan lahat, kaya papakiyo ko na.
Magkano?
Limandaan ang lahat.
Ha?
Limandaan lahat.
O limang daan daw to lahat, dan lahat.
Lahat na. Ayun naman, Amerika, pero Amerika. Oh.
O yan, Amerika daw. Sa mga coins diyan ha, naghanap ng mga halo-halo na mga dollar, no?
Halo-halo yan. Pero Arabia.
Yan. Arab, yung mga kamila. Yan, dito lang kay Boss Hapon. Okay. Pili lang po kayo. Okay, alright.